Hey yo! What's up po mga ka-adventurer? Andito na naman tayo ngayon sa gawain natin mga ka-adventurer at sa mga oras na ito ay nag-agawan yung liwanag at saka dilim. At ayan po, malapit na matalo yung liwanag sa dilim mga ka-adventurer. Ibig sabihin, paggabi na. At sa mga oras na ito mga ka-adventurer ay inilaga ko na yung lambat natin. Ito, panoorin po niyo ibang paraan ko sa paglagak ng lambat mga ka-adventurer dahil ang target natin sa gabing iyan ay yung mga isda na banak mga ka-adventurer. Ayan po, sinimulan ko na sa paglagak yung lambat natin. At ito po, panoorin po ninyo yung ginawa kong paglagak sa lambat mga ka-adventurer. At huwag po kayong magtataka na inalagak yung lambat na wala pang tubig. Ayan po, andyan pa sa baybayin inalagak natin yung lambat mga ka-adventurer. Dahil maya-maya mga ka-adventurer, pag simula ng pataas yung tubig dagat, maabot niya ng tubig dagat at yung target natin ay yung mga isda na banak. Ang ugali kasi ng mga banak mga ka-adventurer, pag magsimula ng magtaas yung tubig dagat, ay dito sila sa mababaw na part ng tubig maghanap ng pagkain. At ayan po, naitapos ko nang inilagak yung lambat mga ka-adventurer at lumipas na yung isang oras at itsinitsik na natin dahil naabot na ng tubig dagat yung lambat natin. At ayan po, sa pool yung banak mga ka-adventurer. At ito po, panoorin nyo lang po ang video ito hanggang katapusan mga ka-adventurer dahil hindi lang banak yung nahuli natin dyan. Huwag po kayo mag-skip o lumipat ng channel para makita po ninyo yung ibang sumabit ng lambat natin. Mga kakaibang species ng dagat na sumabit sa lambat natin mga ka-adventurer. Pagpatuloy nyo lang po ang pagpanood sa video ito mga ka-adventurer para makita po ninyo yung mga kakaibang species na sumabit sa ating lambat. At ayan po, natapos ko na iniwalay yung mga banak na sumabit sa ating lambat mga ka-adventurer at kaya pumunta ako dyan sa baybayin at ipinakita ko sa inyo yung lahat na sumabit na banak sa mga oras na yan mga ka-adventurer. Ayan po mga ka-adventurer, pagkatapos kong ibinubuhos yung mga isda dyan sa baybayin para makita po ninyo, ay ibinabalik ko agad dyan sa net yung ginagawa nating paglalagyan ng huling isda natin mga ka-adventurer. Ayan po, apat na banak ang sumabit sa lambat natin sa mga oras na yan mga ka-adventurer. At dahil pataas ng pataas na yung dagat at palalim na yung pinaglagakan natin ng lambat, ay naisipan kong umuwi na mga ka-adventurer at balikan lang yung lambat natin kinabukasan. At dahil gusto nyo nang makita yung mga kakaibang species na sumabit sa ating lambat mga ka-adventurer, ito po, mag-shortcut na po tayo.
Much, much, much later.
At ito na po mga ka-adventurer, binalikan natin yung lambat natin sa madaling araw mga ka-adventurer. Alas 4 ng madaling araw ay bumalik tayo agad dyan dahil magang maaga yung pagbaba ng tubig dagat. At ayun po, meron na tayong nakitang isda at hindi pa naubusan ng tubig yung lambat natin at meron pang jellyfish. Ayan po, kung sino nakapapanood ng Huling upload natin yung kinain natin yung jellyfish, yun ang klaseng jellyfish na nakita nyo ngayon mga ka-adventurer. At ayan po mga ka-adventurer, sari-sari yung isda na sumasabit sa lambat natin. At kadalasan yung isda na sumasabit sa lambat natin mga ka-adventurer ay patay na. Sino ba namang hindi mamamatay kung buong gabi mayroong nakatali sa liig mo? Dahil kadalasan yung isda na sumasabit sa lambat natin ay sa liig tinatalian ng lambat natin. Ay, sorry po, wala pa palang liig yung isda mga ka-adventurer. Bali nakatali yung lambat natin sa may ulo ng isda malapit sa kanilang katawan at mamamatay sila dahil malimutan nilang huminga. Tama ba yun? At ito na po mga ka-adventurer, magsimula na po makita po ninyo yung kakaibang mga species na sumasabit sa lambat natin. At ayan po sa mga oras na yan mga ka-adventurer, mayroon na akong dinakip na isang alimasag. Ayan po mga ka-adventurer, no? Nasa ilalim ng tubig. At sa mga oras na ito mga ka-adventurer ay mag-revenge yung liwanag sa dilim. Kaya sinimulan ko na sa pagligpit yung lambat natin mga ka-adventurer dahil malapit na naubusan ng tubig dagat. At ayan po, mapansin po ninyo, dandahan ng inagaw ng liwanag yung dilim mga ka-adventurer at maya-maya matatalo na yung dilim sa liwanag. Ibig sabihin, paumaga na mga ka-adventurer. Ayan po, sa mga oras na yan, natapos ko na iniligpit yung lambat mga ka-adventurer at hindi ko pa iniwalay yung mga sumabit sa lambat natin. At ayan po, sa mga oras na yan, andyan na po ako sa baybayin para ihiwalay na yung lahat na sumabit sa lambat natin. Ayan po, ang una kong iniwalay yung mga ka-adventurer, yung kakaibang mukha. Yan. Yan ang tinatawag namin na umang mga ka-adventurer. Ibang klase ng umang mga ka-adventurer, pwedeng kainin to na umang mga ka-adventurer. Ito yung tinatawag namin na umang na susan mga ka-adventurer. Ayan po, tingnan nyo po ito sa malapitan mga ka-adventurer. Ayan po ang mukha ng umang na susan. Pwedeng lutuin yan mga ka-adventurer. Walang lason yung species na yan mga ka-adventurer. Ito yung tinatawag namin na king crab dito sa amin mga ka-adventurer. Maliit lang siya. Magkamukha sa parang spider mga ka-adventurer. At ito na po, tuluyan na pong natalo yung dilim sa liwanag mga ka-adventurer at maagang maaga na. At ayan po, ay binibidyo ko yung umaga mga ka-adventurer dahil ang ganda ng umaga sa araw na yan. At dahil natapos ko nang ihiniwalay yung lahat na sumasabit sa lambat natin mga ka-adventurer, ito po, mag-shortcut na naman tayo.
A few moments later.
A few moments later mga ka-adventurer, andyan na po ako sa bahay dahil hindi naman masyado malayo yung dagat mula sa amin. At sa mga oras na ito ay ayan po, ibinubuhos ko na yung huling isda natin. At yung huli natin kagabi mga ka-adventurer, yung banak ay kinuha ko na doon sa loob ng rip at pinagsama-sama na natin lahat. At ayan po, mayroon akong naisipan na bigyan ng isda natin mga ka-adventurer dahil naugalian na natin dito sa aming probinsya na magbigayan mga ka-adventurer. At ayan po, mayroon na akong dinala nga na isda para sa kapitbahay natin na pinsan natin mga ka-adventurer. At dahil matatapos na ang video ito mga ka-adventurer ay magpaalam na po ako. Bye-bye na po. I love you all. Sana na-enjoy po kayo ng video ito sa susunod ulit ng upload natin.